Ngayon, kung halimbawa ako, uh, traders ako tapos uh, iisipin ko ganun din ba yung mangyayari sa ibang mga prop firms, no? Katulad ng F T M O, Funded Next, napakarami. Sobrang dami na ng ano ngayon, prop firm. Forex Capital Funds, uh, F T U K, Funded Academy, Funded Pro, uh, GlowNode, sobrang dami. Sobrang daming prop firm, pero isa lang yung business model nila, no? Isipin ko ganun din, ganun din ba yung mangyayari doon sa ano, sa mga prop firm na yon. Kung titingnan nyo, ang isa sa magandang uh, tingnan nyo dyan guys is yung ginagamit nila na prop firm. No? Ang ginagamit nila na ano, na broker. No? So, pagka nakita nyo na hindi naman sila katulad nung MyForexFunds, sa, sa MyForexFunds kasi minanipulate talaga kasi isa lang yung may-ari. Pero unlike dito sa ibang prop firm, pagka titingnan nyo, like for example, yung Funded Next, yung, yung ginagamit nilang uh, broker is eight cap. Pag tiningnan nyo yung may-ari ng eight cap tsaka Funded Next, hindi isa. So at least, nagkakaroon ka na ng, ng kumpiyansa na medyo okay to, no? Hindi naman talaga natin malalaman one hundred percent eh. Kasi, kumbaga, wala tayong access sa ganong information eh. Halimbawa, yung eight cap, pag tiningnan nyo yung eight cap, napakaraming prop firm ang gumagamit niyan. Unlike dito sa M F F, sila lang <laughs> yung sila lang yung gumagamit ng ano, Traders Global Group. Kasi sa kanila lang yun. Kita nyo nga, nakita nyo guys, yung My Funded F X, eight cap, Think Markets din yung gamit nila na ano, broker. So, pag tiningnan niyo yung ano list, merong ano, merong website ng mga prop firm tapos yung mga brokers na gamit nila. Makikita nyo dito na napakaraming prop firm ang gumagamit ng eight cap. So alam mo, hindi monopolize, no? So medyo mahirap, no, ma-manipulate yung backend kasi separate entity yung broker. So at least pagka ganito, medyo may kumpiyansa tayo na hindi mamamanipulate, no, yung backend.